Uh, good morning mga kabangka, welcome back na naman sa ating munting channel, uh, Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto nyo po na updated tayo sa video na ina-upload ko araw-araw, uh, paki-subscribe na lang po. So ngayon mga kabangka, yung gawin ko ngayon mga kabangka, yung content ko ngayon yung ano, yung bubutasan ko yung ano, yung uh, ihi, ihi ng bangka. Ay, ihi ng ito mga kabangka, yung ihi. So bubutasan ko siya. Kasi yun nga, uh, inusog-usog yung montahe, so pinutulan natin ng ano, pinutulan natin ng mga one feet siguro yung ano, yung pinutol natin. Uh, one feet din. So uh, natanggal yung dati may butas, so natanggal yun. So natural bubutasan natin mga kabangka. Yung mga kabangka, pakita ko sa inyo. So ito yung pala mga kabangka, yung bubutasan natin yung ihi. So sobrang tigas mga kabangka. Yan, so palit-palit lang ako ng blade nito.
Bakit?
Buta.
Minyak ba minyak? Atay,
No! Ano na gamot? Ano na dyan ang gamot?
Balangan. Kakao. Kaya ka maturukan. Ano mo naman? Sa akin ulo ang buhay. Ano, ngipin ko sa manyo. Ah! Ano ba ka ba mo? Na! Bakal na ano tao. Ah, kira na tao.
I-refresh natin ito, boss, kapag nakumpleto yung ano, yung flower ko. Yung rose. I-refresh natin.
Pagkasakyan.
Ay, nakakalimutan yung baba.
Ya!
Bilisan nyo. Kapag nakumpleto natin yung ano, tawag doon, yung rose, boss, i-refresh natin. I-hard ko muna iba kasi nalalagpasan ko. Boss, kapag nakumpleto natin yung rose, sa taas, eh, yung rose dito sa taas, bibili ko. Kapag nakumpleto yan, i-refresh natin.
Ang tubig ka na?
I-hard ko muna iba kasi nalalagpasan ko. Iya ako sa kanya.
Wait lang, boss. Kapag nakumpleto nga yung ano natin yung rose sa taas, i-refresh natin.
Para bulunga. Bakal bakal pa.
Boss, kapag may nag-send, ay, kapag nakumpleto natin yung rose sa taas, di ba talaga pag naka-break?
Ay, ikaw ba naghalok mo ito?
Hindi, hindi pa.
Hindi ikaw?
So yun lang pala mga kabangka yung gawin natin, yung pinakadulo ng nut na to, yung kumukonek sa ball joint tapos sa ano, ehe.
Yung boss, kapag nakumpleto natin yan, ilalagay natin. Dapat nga ate, ba't ka nandito sa TikTok ginagawa mo dito?
So bilog-bilogin natin ng konti sa may mga walang alam dyan. Ayan, hindi yung salpak na salpak lang tayo.
Paano ba ko lahat?
Yung pinaka ito, yung pinakadulo, medyo bilog-bilogin natin ng konti kasi yung uh, butas ng ehe uh, malaki sa taas tapos paliit ng paliit yan.
Kapag nakumpleto natin yung ano, kapag nakumpleto natin yung donut ko, paano ba ko lahat? Ano ba ginagawa niyo mga boss?
So ganun din yung gawin natin dito, medyo bilog-bilogin natin yung pinaka ito, pinaka pinakadulo lang talaga yung bilog-bilogin natin.
Paano ba ko lahat kapag nakumpleto natin yung donut? Basta kumpleto niyo muna yung rose natin sa taas, boss. I-refresh natin yan. Shoutout sa inyo mga boss, thank you sa pagbigay ng rose. Na, boss, salamat, love you.
Natulog alauna doon siya.
So ito na yung mga kabangka, oh.
Boss, kapag nakumpleto natin yung donut yung ano,
Yan. So napapansin nyo na ano ko na siya, na, na butasan ko na.
yung rose natin sa taas, i-refresh muna natin.
So ganyan yung mga kabangka.
Paano ba yung matatabunan kayo niyan?
So kailangan yan mga kabangka, oh, medyo ano yan sa ano, maluwang dito sa harap, tapos sa loob medyo masikip.
Boss, kapag may basher niya, yari kayo sa akin. Ipipin ko kayo.
So yung gawin nyo yan, bilog-bilogin nyo lang yung ito, yung ano,
Ay.
Boss, yung naghihintay dyan, i-hate mo na ako.
yung thread na to.
Pababa na ako.
Yan siya, oh. Yan, para magkaganon.
Parating na ako dyan, boss. Ang ginagawa niyo sa TikTok ko, boss? Boss, kapag na... Wait nga lang, edit natin yung donut ko. Papalo ba ako kay lahat kapag ano? Kapag na-complete yung donut ko, boss. Wait lang, edit ko lang.
Tapos nakita nyo kanina kabangka, uh, inano ko siya, uh, sinander ko siya, binaping ko siya kasi pag magputol tayo nito ng ihi, hindi maiwasan yan, yung ito, yung pinakagilid, mag-aano yan, uh, pa, habang pinuputol natin, uh, yung mga natira-tira, mag-aano yan sa gilid.
Boss, kompletuhin niyo muna yung ano ko, yung sa taas. Kompletuhin niyo muna. Boss, gagani pa nalolobat cellphone ko. Pero babalik pa naman ako mamaya.
So hindi talaga yan kakasya.
Sandali lang naman. Uy.
So ngayon, binaping natin para matanggal yun.
Uy, ka din, boss.
So ito na.
Ano ba ginagawa niyo, boss?
Ito na siya, oh.
Kompletuhin niyo na yung rose sa taas.
Oh, kung, na, kung napansin niyo mga kabangka, super luwag na.
Huwag kayong mag-alala, boss. Huwag niyo i-unfollow para i-heart ko pa rin yung inyong video.
Yan.
Diretso yan, boss.
Mas marami account, boss. Huwag kayong mag-alala. Kapag nakumpleto natin donut ko lahat ng video mo, i-heart ko yan gamit isang account eh. Lima akong account.
Ah!
Mas kumpletehin nyo na yung ano ko, yung sa taas. Konti na lang, re-refresh na natin. Nanginginip ah.
Panalong ikaw mo na nga hindi magkuha.
Mas kumpletehin nyo na lang, boss. Sa taas ko. Re-refresh na natin kapag na-complete.
Ay, pasok dun, pasok.
Kaya na si Nicole.
Di pa pa ka nang ayaw mo na, basta yun lang subuan mo na lang.
Boss, yung giveaway natin. Huwag nyo yan, follow. Kasi dire-dire. Kapag naka-follow ka, boss, iba-ibang next yan. Yan, salamat sa pagbigay ng idea, boss niya, boss.
Tapang tinuobra magdagawa alauna na tinutulog.
Kumpletehin nyo na yun ako. Sa taas, para i-refresh na natin. Boss, kapag nag-vlog ba ako, suportahan niyo ako. Magbablog ako ng kagaguhan. Wait lang, boss. Napakagago niyo kasi. Gagawa sana ako ng page eh. Para lahat ng mga pagmumukha niya doon ko ilalagay.
So, yun na mga kabangka. Tibay na. So, yun mga kabangka, uh, ito muna yung ano natin, yung update natin sa ano, sa bangkang ito. So, ayun, may natapos na naman tayo ngayong araw to mga kabangka. Ah, uh, yun lang naman mga kabangka. Uh, maraming salamat kabangka. Uh, andiyan kayo lagi na sumusuporta sa mga ano natin, sa mga vlog natin. Uh, kung may mga tanong kayong kabangka, uh, paki-comment na lang mga kabangka, uh, sasagutin natin yan ng uh, tama para kung kayo ay nag-uumpisa pa lang magawa ng bangka or wala kayong alam sa mga paggawa ng bangka, uh, tanong na kayo dyan sa mga comment section mga kabangka, uh, sinasagot ko yan. So yun mga kabangka, uh, maraming salamat. Andiyan kayo lagi and thank you and God bless mga kabangka.